Bagong-bagong balita, muling binomba ng tubig ng China Coast Guard ang isang barko ng Pilipinas malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea.
Bukod pa riyan, may barko rin ng Philippine Coast Guard na hinarang.
Collision. Collision, collision, starboard side. Sir, malapit na sila, sir. Collision, sir. Starboard side. Starboard side, sir.
Sa kuhang yan ng National Task Force on the West Philippine Sea, makikita ang pagbangga ng Chinese Coast Guard Vessel 3302 sa BRP Datu Pagbuaya ng BFAR. Dalawang beses ding na water cannon ang BRP Datu Pagbuaya ng parehong barko ng CCG. Ayon kay PCG spokesperson on West Philippine Sea Concerns Commodore Jay. Tarriela, hinarang din ng CCG at mga barko ng People's Liberation Army Navy ng China ang dalawang barko ng PCG, ang BRP Teresa Magbanua at BRP Cabra. Naroon ang BFAR at PCG para magsagawa ng routine maritime patrol.
Sa kabila nito, nagpapatuloy raw ang PCG sa pagbabantay at pagpoprotekta sa interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nasa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Ayon naman sa spokesperson ng China Coast Guard, tinangka ng Pilipinas na manghimasok sa kanilang territorial waters. Pilipinas anila ang mapanganib na lumapit sa kanilang mga barko. Wala pang pahayag dito ang gobyerno ng Pilipinas. Idinulog na rin ng China sa United Nations ang kanilang pag-aangkin sa Bajo de Masinloc. Kasunod yan ang pagsumite ng Chinese government sa kanilang statement on the baselines of the territorial sea nitong Lunes. Obligado kasi ang mga bansa na ilathala ang mga chart na nagpapakita ng hangganan ng kanilang continental shelf alinsunod sa Article 84 ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Batay sa ipinasa nilang statement, ipinakita nilang bahagi ng kanilang territorial waters ang Huangyan Dao o ang Bajo de Masinloc. Noong Nobyembre rin nang ideklara yan ng China, ilang araw matapos ipasa ni Pangulong Bongbong Marcos ang Maritime Zones Act na nagsasabing saklaw ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Sabi noon ng National Maritime Council, walang legal na basihan ang pag-angkin doon ng China, lalo't kinukontra nito ang UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award.
Doble ingat po sa sunog. Sa Mandaluyong, aabot sa 100 bahay ang nasunugan. Pahirapan ang pagresponde ng mga bumbero dahil sa kitid ng daan. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Isang sunog ang gumising sa mga residente ng Barangay Barangka Ilaya sa Mandaluyong pasado alas 2 ng madaling araw. Agad itinaas sa unang alarma ang sunog at umabot sa ikalawang alarma pasado alas 3 kanina. Ibig sabihin, hindi bababa sa 8 truck ng bombero ang kinailangang rumisponde. Kanya-kanyang bitbit ng mga gamit ang mga apektadong residente.
Sa amin, papeles lang. Mga ID, papeles lahat.
Yun lang.
May ilan na wala talagang naisalba kundi ang kanilang mga alaga sa bahay.
Bigla ko lang dinampot yung aso ko. Yun lang ang dala-dala ko. Sabi ko lang sa anak ko, tsaka sa manugang ko, huwag na kayo magdala, buhat. Takbo na tayo palabas. Kasi masikip ang daan namin eh. Pagka magbubuhat pa kami, matatrap kami.
Meron ding hanggang ngayon hinahanap ang mga kasama sa bahay.
Inaalala ko yun kasi siya nga yung kumatok sa akin tapos ngayon hindi ko makita, di ba? Pagkakita ko na sobrang lakas na ng apoy tsaka sobrang liwanag na, dinampot ko lang tong bag ko eh. Itong ano lang, ito lang nadampot ko. Tsaka itong papel kong ganto.
Ayon sa barangay, aabot sa 100 bahay ang natupok ng apoy. Sa evacuation center sa covered court muna pansamantalang mananatili ang mga apektadong pamilya.
Ang mga bahay po kasi dito puro light materials kaya po madaling sumiklab yung apoy. Sobrang hirap po kasi nga po, iskinita po eh. Tulad po ng bumbero, nahirapan po sila pumasok dahil po sa masikip nga ang daan.
EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng pagputok ng Bulkang Taal sa Batangas kahapon, nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng pagputok din ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Batay sa video na inilabas ng PHIVOLCS, mahigit kalahating oras nagbuga ng abo ang bulkan bandang alas 4 ng hapon kahapon. Inaasahan daw ang magmatic eruption ng bulkan o ang pagsabog ng bulkan na may kasamang lava. Binabantayan pa ng ahensya kung kailan ito posibleng mangyari. Batay sa pinakahuling abiso ng PHIVOLCS, nagbuga ang Bulkang Kanlaon ng mahigit 6,000 tonelada ng sulfur dioxide at ng usok na hanggang 500 metro ang taas sa nakalipas na 24 na oras.
Niyanig ng magnitude 5.7 na lindol ang Ilocos Norte kaninang bago mag alas 3 ng madaling araw. Ayon sa PHIVOLCS, naitala po ang epicenter ng lindol, 4 na kilometro timog kanluran ng bayan ng Bangui. Intensity 5 ang naramdamang lakas ng pagyanig sa Laoag City, Pagudpud, Dumalneg, Burgos, Pasuquin, Bacarra, Adams, Sarrat at sa San Nicolas na pawang nasa Ilocos Norte. Intensity 4 naman sa ibang bayan tulad ng Batac, Currimao at Pinili. Gayon din sa ilan pang lugar sa mga probinsya ng Ilocos Sur, Abra, Benguet at Mountain Province. Intensity 3 naman sa La Trinidad, Benguet. Pinag-iingat po ng PHIVOLCS ang mga nasa nasabing probinsya dahil posible po ang mga pinsala at aftershocks.
Pinayuhan ng Department of Foreign Affairs sa mga kababayan natin sa South Korea na maging kalmado. Sa gitna ng tensyon, kasunod ng biglaang pagdedeklara ng emergency martial law ng Pangulo ng South Korea. Payo pa ng DFA, sumunod sa abiso ng mga lokal na otoridad. Ayon sa Philippine Ambassador to the Republic of Korea, normal na ang sitwasyon doon, ngayong binawi na ang martial law. Wala naman daw silang natanggap na ulat ng mga nasaktan na Pinoy.
Bakit nga ba biglang nagdeklara ng emergency martial law ang presidente ng South Korea? Balitang hatid ni EJ Gomez.
위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는
Nagulantang ang South Koreans nang magdeklara ng batas militar si President Yoon Suk-yeol kagabi.
저는 이 비상계엄을 통해 망국의 나락으로 떨어지고 있는 자유 대한민국을 재건하고 지켜낼 것입니다.
Ang emergency martial law para protektahan daw ang kanilang bansa laban sa banta ng Communist forces ng North Korea at anti-state forces na pro-North Korean. Kasunod ng deklarasyon, umaksyon agad ang militar ng South Korea. Rumonda ang mga tangke at helicopter habang idineploy ang mga sundalo sa Parliament Building sa Seoul. Agad namang kumontra sa martial law ang opposition leader na si Lee Jae-myung.
다 중단되고 본인들이 자기 힘으로 윤석열 대통령의 불법적이고 위헌적이고 반국민적인 계엄 선포.
Pahirapan pa ang pagpasok ni Lee sa Parliament Building. Sa labas ng compound, sumiklab naman ang tensyon sa pagitan ng pulisya at libu-libong nagpoprotesta. Sa gitna ng kaguluhan, bumoto ang 190 mambabatas para ideklarang invalid ang batas militar.
국회의 의결에 따라 대통령은 즉시 비상계엄을 해제해야 합니다.
Alinsunod sa batas at nakuhang majority vote, tumalima si President Yoon at inalis na ang martial law.
약탈하고 있는 파렴치한 종북.
Bago makarecover, bumagsak ang halaga ng won kontra dolyar na pinakamababa sa nakalipas na 2 taon. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.